Gantay kami ng gender reveal. Nagpa-ultrasound ako.
Ah.
Ay, madami pa.
Ah, gulyasanin. Bilog. Laki. Makakawala na yun. Pati maliit.
Ba, ang gandang kaliliit, aray.
Peng, hati tayo.
Hati tayo. Peng, Peng, doon na kayo hati na ano. Kapit na tutoy.
Wow, magic!
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my
Yo, what's up? Good morning sa inyo mga katakbo. At yan, magtutulingan tayo ngayon. Luzon, Visayas, Mindanao. Ah, ito yung panghuli natin ng tulingan, no? At si Pare mo, kasabay natin sila Parin Tolits, nandiyan pa. Hello. Wow, kalmang-kalma ngayon ang dagat. Wow. Right, sana pala rin tayo na makahuli ngayon ng tulingan. Mag-aarya na tayo. Ay, nahigit na, nanganganaw na din eh, oh. Ito, nahigit din, oh. Ang atin, hindi. Ayaw mo higitin natin. Alright. Thank you Lord yan at nahigit na. Atin, hindi madali. Oh. Nakakadali na. Ah, maliliit na lapad pala mga katakbo. Maliliit. Ah, using. Oh. Using. Alright. Ano, using? Huy. Alright, nahigit na. Using pala, using. Using. Ah, ano na. Yo. Nahigit na tayo. Alright. Matakaw ngayon mga katakbo ang isda. Nahigit na ulit tayo. Tala, pagsabayan kami ng tatay. Mga using. Thank you Lord. Matakaw ngayon. <clears throat> Ang lalaki ng using. Mga using, oh. Alright. Aray sa tatay, kunin natin, nakikit din. Aba. Aba. Ah. Higit na. Ah, mga using, oy. Ah, gulyasan yun. Bilog. Laki. Makakawala na yun, oh. Laki. Oh. Alright. Ah, katatlo na tayo. Ayan yung mga bangka nandito, ang daming bangka, mga taga San Diego. Ayan o, kanaw. Ayan o, nanganganaw pa. Nanganganaw na. Mga bangka, oh. Na. Nahigit na ulit tayo. Nahigit ulit tayo. Napagsabayan ulit kami. At ako makatakbo ngayon yung ano, isda. Buhol pala yan eh. Mga takaw ang isda. Alright. Ah. Oh. Iba using. Ah. Ah. Kalima na tayo. Aray paanim. Ah. Ah. Ito sa tatay nahigit din. Ah. Sing. Alright. Ah. Oh.
Ang daming kanaw. Huh. Ha? Yan, nanganganaw na ulit oh. Tingnan natin kung mahihigit ulit tayo. Nakakaanim na piraso na tayo. Matakaw ngayon mga katakbo ang isda. Ayun oh. Ano, mahigit tayo. Ba? Ayaw. Ano, sa likod na eh oh. Yun, nahigit. Ah, nahigit ulit tayo. Aba. Ah, hmm. Ah, hirap na rin ah. Ah. Nahigit tayo. Alright. Maganda ngayon itong higitan na ito mga katakbo. Shout out sa inyong lahat. Alright. Hop. Ay, nakawala na. Oh. Sabi na eh, nakakawala na yun eh. Nakawala na. Sayang. Yan, nanganganaw na ulit oh. Yan, sana mahigit ulit tayo. Nakawala. Sayang yung ating pahigit. Nakawala. Hindi maganda ang tama na yun. Ang mga bangka o piyesta ngayon dito. Piyesta ng mga bangka. Alibasa ngayon maraming kanaw. Hindi pa nadadaanan. Oh? Yung mga hindi nadadaanan. Lalaki ng iba oh. Hanggang gilid eh oh. Yan, nahigitan sa tatay. Tatay hindi madali. Mabutin yung ating. Hmm? Rin, nakikita rin sa tatay oh. Ah. Ano hila natin? Rice. Oh. Wala na. Nakalpas din. Sayang. Ayan oh, nganganaw pa oh.
Right yan na. Uh, nakanganaw na ulit dito. Ang kuya Hino. Yo, nahigit. Ah, sala. Oh. Alpas. Yun. Ah. Bilaltak na. Woo. Lipad na lipad na isda. Nahigit tayo. Kapal ng kanaw. Nahigit tayo. Lipad na isda eh. <laughs> Sa tulin. Ah. Oh. Ah, lahok-lahok oh. May lapad na maliit. Lapad pala rin. Mga bita sa tatay. Oh. Mga lapad pala. Na maliliit. Lahok-lahok. Oh. Ah, mga bangka dito. May mga pahigit din sila oh. Lahok-lahok pala. May bilog, may lapad, may using. Ha? Ayan. Yung, ah? Sala. Yun. Ah, nahigit din. Alright. Ah. Pagsabayan niya yung mga katakbo ang ating lawit. Liit na lapad. Yan sa tatay nahigit din oh. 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 Lapad na maliliit. Oh. Alright. Takaw, ang takaw na isda kayo. Nahigit ulit tayo.
Aba. Aba. Ano, nahigit din ng tatay. Takaw. Aray, maganda mga katakbo pa ganitong higitan. Anak ko, nakawala na ata. Sabi tata. Ah, nandito pala. Sumusunod lang siya. Hmm? Oh. May maliliit na bilog. Teka. Tayo si Kulare. Sa tatay. Ah, higit din. Aba. Lahok-lahok, may lapad, may bilog na maliliit. Hmm. Yan oh. Ang higitan nito ngayon. Ah, gandang higitan to. Ah. Tatakaw. Yun, tay. Ah, higit ulit tayo. Nakawala na ata. Nakawala na. Nadaanan ata ng bangka. Nakawala na. Nakawala na. Ha? Ah. Oo. Ay, mga bangka, oh. Ah, higit ulit tayo, laharang. Ah, hirap. Agar ng ano ah. Ah, hirap na rin panundot na rin. Ah. Eh. Ah, higit tayo ulit oh. Oh, ano? Ayan na, isda. Nandito mga katakbo, palutangin muna dahil pag ay pinalubog mo pa talagang ano.
Ah. Hmm. Ah, tumahigit tayo. Alright yan, oh. Naka-anim na pahigit na agad tayo. Yan yung mga bangka nandito. Alright, lagay lang natin dito no, mga katakbo sa cooler. Kasi nagagasgas pag nandito lang isda sa may likod. Tatlo, apat, aba, mm, lima. Lima tayo. Ah. Right. Alright. Ang lakas. <laughs> Ang lakas sumigate. Oh. Ang lakas dumagos ah. Aba. Ang lakas oh. Malaki ito mga katakbo yan ah. Pagsabayan kami ng tatay oh. Ang lakas dumagos. Kailangan mabait talagang isda. Oo. Oh, mga katakbo, laki ng bilog. Ah. Alright. Mauuna to eh. Ito yun sa tatay. Ah, higit din. Ba. Ah. Kalalaki ah. Huh?
Kalalaki ng bilog. Ah. Ito magandang tama. Ah. Eh, yan, yan. Nanganaw na. Oh, lalaki ah. Nanganaw na ulit oh. Ito, dalawa, lalaki oh. Alright, thank you po Lord. Ay, sayang. Hindi nahigit ang ating. Hindi sa tatay nahigit. Nanganaw dito. Ah, higit rin sa tatay. Ah. Oh. Mga bilog. Alright. Oh, ang laki. Bilog. Dito na tayo, no. Wala nang humigit. Ah. Ano makina. Ila, ila. Aray ko.
Okay, okay, okay.
Ah.
Sala.
O, sala una, no? Oh. Sino?
Wala, walang dito. Dito ko dito, mga ano.
Mo yung
Padipod mo ko kulang din eh. Saan, sa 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 pauli. Na pala, pauli.
Ah.
Ito pa.
Kaya sala nga sa bukol, sala nga sa kuwan.
Oh.
Iba rin ako dyan. Oo.
Ay, maliit.
Peng, hati tayo.
Hati tayo.
Peng, hati tayo.
Peng, Peng, doon na kayo hati niya, no?
Hmm.
Kapit niya ito, Ha?
Baka kami magkapatay. Kami magkapatay.
Oh, sabi mo tayong dalawa.
Ang akin ma.
Oo nga. Tabo ah.
Si.
Ako dahil dalawa dyan, idol. Galing kay Pare Rigondox.
Hmm.
Shout out kay Pare Rigondox. Yan. Nakapangulam. Peng.
Ate.
Tara na.
Hmm.
Out.
Kasama kong tatay, oh.
Alumaot. Ay, shout out mga katakbo.
Nan <laughs> Nandito si Boss Pablo. Nandun pala si ano, Kabugoy.
Ah, ano kami? Ano yan ah?
Ayun, nandun kay Najib.
Nagano kami?
Bago sniper eh.
Nag-aantay kami ng gender reveal. Nagpa-ultrasound ako.
Ah.
Ay, madami pa. Babalik ka na lang kami.
Ah, babalik kayo. Kahapon na inilakad namin yung ano, yung papel ni Temo.
Papel, oh, nakita na.
Ay nandun, nandun pala ikaw, nagpagawa ka ng tricycle.
Oo.
Sabi nga sa akin ni Parin, taulit na ito nung hapon na.
Eh ngayon, babalikan nga sana namin. Hindi ko alam.
Mm.
Nagagawa din pala ng upuan.
Ay, ah. Okay na. Dadalhin muna namin na rin.
Ah, dito muna kami sa Kuya Jeff.
Ha? Ah, sige.
Habang nag-aantay.
Andiyan naman si Kabugoy. Babalik ako.
Ah, ah.
Sige, sige. Alright na sina Katuba saka si Boss Pablo. Pupunta kila Idol. Tingnan natin mga katakbo, no? Sa kung ilang kilo yung huli natin. Dito tayo sa palengke. Ano, ilang kilo. Hmm. Eight point six. May anim din pala sana. Pito ang huli namin. four point eight. Lapu-lapu. Ang talaga magandang iulam mo, sariwan-sariwa. Mahuhuli lamang. Lalaki din dito yung gulyasan. Oh. Bale mga katakbo, naka pitong kilo rin tayo. Dito may apat na kilo mahigit yung ating napatimbang. one eighty yung kilo. Kanina sa yung mga katakbo, putol yung aking lawit. Ganito yung humigit sa akin, yung ganitong kalaki yun, nagagulyasan.
Alright yung mga katakbo, at dito ko muna puputulin ang aking vlog. Maraming maraming salamat sa suporta sa aking YouTube channel at syempre sa mga silent viewers, sa mga O F W. Maraming maraming salamat. God bless. Magkita-kita tayo sa next vlog. Bye-bye. I love you all.